Hola mga friendship! Welcome sa aking home sweet home. So, itutour ko kayo sa Hacienda ni Lucita. Unang-una, bakit nga ba siya Hacienda ni Lucita? Eh, hindi naman siya malaki. Well, para sa nagtitinda sa palengke, naglalako ng mga merienda sa daan, malaki to. <laughs> Hayaan nyo na ako mangarap, friends. Ayan, so eto friend is yung uh, magiging office namin sa third floor kasi alam niyo naman medyo maraming time yung nakukonsumo ng work. So, naglagay na kami ng office dyan. Ito naman is one of the rooms ng mga kids. Ayan. So, kung napansin nyo friends, pinili talaga namin yung malalaki yung bintana at marami sila para sa well ventilation and maganda yung lighting. Sabi kasi nila, mas maaliwalas ang bahay, mas maaliwalas ang pag-iisip ng mga bagets. Ayan. So, next nating room is, ito pa yung isang room ng aking uh, baby. Ayan. So, tagi-isang kwarto sila para matuto sila ng responsibilidad. Etong pink friends, primer lang yan. Kaya siya pink para makita namin yung mga flaws. Mas madali kasi siyang makita kapag uh, iba yung color. Pero kanya-kanyang technique yan friends para dun sa mga gumagamit ng white, go, go, go lang. Okay. So, eto friends is yung sa hagdan. Alam nyo ba na isa ang hagdan sa pinakamakonsumo sa bakal, ano? Aside sa columns at saka sa mga flooring. So, maghanda talaga kayo friends kasi magastos talaga ang magpatayo ng bahay. Kung tatanungin nyo ako kung mas okay or mas tipid ba sa pagbili ng bahay or sa pagpapagawa na lang ng bahay, mas tipid ang pagbili kasi wala ka ng stress dyan, wala ka nang aalalahanin pa, no? Developer na yung gagawa. Ang maganda lang kapag pinagawa mo yung bahay is customized siya according sa preference mo and mamamaximize mo talaga yung space. Yun nga lang, kailangan talaga may readily available kang funds kasi tuloy-tuloy lang ang kanyang gastos. Nung una, iniisip ko, iba-vlog ko yung gastos ko. Kaso nga lang, nung nakikita ko kung paano siya mag-balloon, parang masakit na sa puso. So, hinayaan ko na lang yung part ng buhay ko na yun. <laughs> Ito is yung isa pang room. Ayan. So, naka-metal paring na siya. Nag-umpisa na kaming mag-ceiling dyan. Ayan. Sana magamit ng mga bata kasi ganun pa rin naman. Sa amin pa rin sila natutulog pero enjoy ko lang yan. So, eto yung restroom sa second floor. So, pangarap ko may bathtub. So, loobin nawa ni Lord, makabili ako ng <laughs> bathtub. Magbebenta muna ako ng kidney. So, kung napansin nyo, meron silang mga terrace, no? Yan, para iniisip talaga namin yung well-being ng mga bagets. Para kung gusto nilang lumabas, maglanghap ng sariwang hangin, di ba? Perfect yon. So, this is the living room or family room. Dito lang kami maglalagay ng T V. Dun sa mga kwarto nila, walang T V yon. Dito lang. Dito ko rin ilalagay yung router. Para kapag hindi ko sila nakikita, papatayin ko lang yung router, makikita ko na silang lahat. <laughs> Ayan.
Ito naman yung hagdan. Actually, wala pa akong naiisip na ilalagay dyan. Ano sa tingin niyo, friends, ang magandang ilagay na decor or accessories dyan sa hagdan? So, if ever po na may mga nanonood na supplier ng glass, kailangan pa po namin mag, uh, <laughs> maghanap. Medyo mahal po kasi yung una namin nakita. And alam nyo ba, nagpa-quote na kami ng furnitures kay Red Tag. Um, hanggang quote lang. <laughs> Naghahanap pa po kami dyan. Baka meron pa po kayong kilala na nagko-customize ng mga furnitures na mura lang. And kung napapansin nyo, yung ceiling namin dito sa ground floor is meron siyang metal deck. Dagdag tibay yan, friends. Hindi naman yan requirement. Optional lang yan kung gusto mong mas matibay yung iyong bahay. So, ito is um, dagdag room lang, no? Ito is service area. Tapos ito ginagawa pa yung kitchen. Loob nawa ni Lord matapos namin siya ng first quarter next year. So, kitchen, tapos open lang yung dining namin at saka yung living room para kunwari malaki. <laughs> So, eto, glass yung ilalagay namin dyan. Yan, and then, ito yung main door. Dito ang ating uh, two-car parking. Ayan. So, ang tip ko lang sa inyo, friends, kung gusto, meron na kayong lote, paumpisahan nyo na yan kung meron na kayong budget. Kasi kapag nag-ipon kayo, pataas lang ng pataas ang presyo ng mga materyales. Kung hindi naman, kung ayaw niyo ng sakit ng ulo, bumili na lang kayo sa akin ng bahay at lupa at saka condo, ha? <laughs> So, sana na sa susunod na video, makasama namin kayo sa pagpipili ng mga furnitures, ng mga tiles. Yun na kasi yung exciting part. Pero for the meantime, ipagpipray ko naman na kayo naman ang magkakaroon ng home sweet home soon. Bye, friends!